Maligayang pagdating sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Ang episode natin ngayon ay masusing tatalakayin ang biglaan at kontrobersyal na pagtanggal kay Arnell Ignacio na dating administrador ng Overseas Workers Welfare Administration o O W W A. Hindi lang ito basta-bastang balitang pampulitika. Ito ay kwento na malapit sa puso ng milyon-milyong overseas Filipino workers, ang ating mga makabagong bayani na siyang nagpapatibay sa ating ekonomiya. Tinanggal si Arnell Ignacio sa kanyang posisyon dahil umano sa pagkawala ng tiwala at kumpiyansa ayon sa mga opisyal. Ayon kay Hans Leo Cacdac, kalihim ng Department of Migrant Workers, ang pagtanggal ay may kaugnayan sa isang one point four bilyong pisong kasunduan sa pagbili ng lupa na nagdulot ng matinding pag-aalala. Para maging malinaw, hindi ito isang pagbibitiw sa tungkulin. Malinaw na sinabi ito ni Cacdac. Tinanggal si Ignacio at sa ngayon wala pa siyang inilalabas na opisyal na pahayag bilang tugon. Ngayon, ang mismong kasunduan sa lupa ay nagdulot ng maraming babala at pagdududa. Hindi biro ang halagang one point four bilyong piso. Ang perang iyon ay mula sa kontribusyon ng mga O F W, pondo na nakalaan para sa kanilang kapakanan, tulong sa oras ng pangangailangan, edukasyon at mga programang pangkabuhayan. Kaya natural lang na magtanong ang mga tao, na review ba ng maayos ang kasunduang ito? Nasunod ba ang lahat ng legal at etikal na pamantayan? At higit sa lahat, ito ba talaga ay para sa kapakanan ng ating mga O F W? Dito na nagiging mas interesante ang lahat. Hindi lang basta lingkod bayan si Arnell Ignacio. Isa rin siyang hayagang taga-suporta at matibay na kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa katunayan, naitalaga siya sa iba't ibang posisyon sa gobyerno noong Administrasyong Duterte at palagi niyang ipinagtanggol ang mga programa nito, lalo na yaong may kinalaman sa paggawa at mga usaping O F W. Ngayon, may ilan mula sa kampo ni Ignacio na nagsasabing maaaring may politikal na motibo ang kanyang pagkakatanggal. Nakikita nila ito bilang bahagi ng mas malawak na hakbang para isantabi ang mga personalidad na nananatiling tapat kay Duterte. May ilan na tinatawag itong pamumulitika. Sabi naman ng iba, ito raw ay piling pananagutan lamang. Nagtatanong sila kung bakit may mga individual na nasasangkot sa mas malalaking kontrobersya ang nananatiling hindi tinatamaan, samantalang si Ignacio ay agad na natanggal. Sa ngayon, nananatiling tahimik ang Malacañang ukol sa isyung ito. Wala pang opisyal na pahayag na inilalabas tungkol sa pagkakatanggal kay Ignacio o sa mga spekulasyon ng politikal na motibo sa likod nito. Ang katahimikang ito, kasabay ng bilis ng naging aksyon, ay lalo lamang nagpapalalim sa misteryo.
Ang tanong ngayon, ang kasunduan ba sa lupa ang tanging dahilan o may mas malalim pang dahilan sa likod nito? Huwag nating kalimutan, sa pinakapuso ng isyung ito ay ang ating mga O F W. Sila ang mga taong iniiwan ng kanilang pamilya upang magtrabaho sa ibang bansa. Umaasang ang mga ahensyang tulad ng O W A ay naroon upang protektahan ang kanilang mga karapatan at tiyakin ang kanilang seguridad. Bawat pisong kanilang iniaambag ay mahalaga, kaya't bawat desisyon na may kinalaman sa pondo ng O W A ay dapat malinaw, etikal at para sa kanilang kapakanan. Hindi na lang ito tungkol sa pagtanggal ng isang opisyal. Ito ay tungkol sa integridad ng mga institusyong nilikha para maglingkod sa sambayanang Pilipino, lalo na sa mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Tungkol ito sa pagtiyak na hindi hadlang ang mga alyansang pampulitika sa maayos na pamamahala at pananagutan. Patuloy naming susubaybayan ang kwentong ito, magtatanong ng mahahalagang tanong at ihahatid sa inyo ang mga totoong impormasyon, hindi lang mga headline. Kung nahanap mong kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-komento ang iyong opinyon sa ibaba. Sa tingin mo ba ay makatarungan ang pagtanggal na ito o isa lamang itong pampulitikang gantihan? Gusto naming marinig ang iyong pananaw. At syempre, mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Salamat sa aming mga bagong subscriber at sa lahat ng patuloy na nanonood at sumusuporta sa aming gawain. Maraming salamat. Ipagpatuloy natin ang talakayan at ang pagdaloy ng katotohanan.